Minsan, may taong pumapasok sa isang silid at hindi nagiiwan ng kahit anong bakas. Ngunit kapag ito ay isang introvert, lumalakad sila na parang bulong pero binabago nila ang hangin sa isang silid. Ang mga tao ay napapasulyap na lang sa kanila, halos dahil sa instinct. Napapasecond look pa sila dahil may kakaiba silang nararamdaman. Pero minsan, bakit napapa-third look pa sila? Yun ang kanilang soul na tumutugon sa isang presensya na hindi mapaliwanag ng mga mata. Narito ang mga signs na may kakaiba sa'yo. Walang kibo pero laging nililingon ang isang introvert. Number 1. Binabasag nila ang ingay kahit walang sinasabi. Sa mundong puno ng mga addicted sa ingay, kaguluhan at patuloy na paggalaw, dumarating ang mga taong introvert na parang pause button. Hindi sila nakikipagkumpetensya para sa enerhiya, nire-reset nila ito. Ang kanilang pananahimik ay nagpapabagal sa mga bagay-bagay. Ang kanilang presensya ay nagpapatahimik sa mga nonsense. At ang kanilang enerhiya ay agaw pansin, papaloob, tungo sa kamalayan, hindi sa pagganap. Napapaisip na lang ang iba, bakit parang gusto kong mag-isip pa? Dahil nandito sila? Ang second look na yon ay curiosity, pero yung third look, yun ay respeto ng hindi nila namamalayan. Number 2, ang katahimikan nila ay deeply psychological. Karamihan sa mga tao ay napagkakamalan ang katahimikan bilang kahinaan. Ngunit ang mga taong introvert ay umuupo sa katahimikan dahil hindi sila natatakot dito. Sila ang may kontrol sa katahimikan. Yung tipong unbothered, unshaken demeanor, ito ay bihira. Sinasabi nito na alam ko kung sino ako at hindi ko kailangan patunayan ito. At yun ay kumikilos ng isang bagay na makapangyarihan sa iba. Dahil ang mga taong introvert ay hindi humahabol sa silid. Ang silid ang umiikot sa kanila. Number 3, ang kanilang enerhiya ay isang marka ng isang watcher, hindi isang performer. Ang mga taong introvert ay hindi tumatalon sa mga performance. Pinagmamasdan nila ang mga ito na parang nagbabasa ng kwentong nakita na nila noon, nakakakilabot. Inoobserbahan nila ang mga tao hindi para manghusga, kundi para maunawaan sila. At ang uri ng focus awareness na ito ay pinaparamdam sa mga tao na parang tinitignan sila sa kaloob-looban, hindi lang basta tinitignan. Ang third look ng mga tao na yon ay kadalasang sinusundan ng nerbiyos na pagtawa, paggalaw-galaw o pag-iwas. Bakit pakiramdam ko alam na niya ang katotohanan ko kahit hindi man lang niya ako kinausap? Number 4, taglay nila ang enerhiya ng isang taong dumaan sa impyerno at pinili ang karunungan kaysa kasamaan.
May kung anong gulang sa soul ng mga introvert na tao. Hindi sa bilang ng taon, kundi sa lalim ng pagkatao. Mararamdaman mo ito sa kung paano sila nakikinig. Mararamdaman mo ito sa kung paano sila tumugon sa halip na mag-react. At mararamdaman mo ito sa kung paano sila nagiging kalmado kapag ang iba ay nagpapanik na. Alam nila ang sakit, naranasan na nila ito, at tinransform nila ito bilang pag-unawa. Nararamdaman yun ng mga tao, at ito ay maaaring magpalapit sa kanila o tumulak sa kanila papalayo sa takot. Yung third look nila na yon, yun ang realization na ang introvert na ito ay may lalim na hindi pwedeng mapeke. Number 5, sila ay mysteriously unreachable. Kahit gaano ka pa kalapit sa isang introvert, palaging may bahagi sa kanila na hindi mo lubos na maaabot. Pinapanatili nila ang isang piraso ng kanilang sarili na nakatago, sagrado at hindi nagagalaw. At ang emotional privacy ay magnetic dahil nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan ang lahat ay labis na nagbabahagi, nagpapatunay at nagpapaliwanag ng labis. Pero yung mga introvert, nag-iiwan sila ng espasyo. Espasyo para sa pagtataka, espasyo para sa mga tanong, espasyo para sa misteryo. Napapaisip na lang ang iba, anong iniisip nila? Sino ba talaga sila? Bakit ang kanilang katahimikan ay nagsasabi ng higit pa kaysa sa karamihan ng mga salita ng mga tao? Napapatingin muli ang mga tao dahil mas nakakahumaling ang misteryo kaysa sa mga sagot. Number 6, hindi lang sila basta pumapasok sa isang silid. Binabago nila ang temperatura. Ito ay hindi tungkol sa itsura, damit o kahit charm. Ito ay tungkol sa frequency. Iba ang vibration ng mga taong introvert. Nakikinig sila sa mga subtleties na nakakaligtaan ng iba. Yung mga emotional undercurrents, yung mga tensyon sa likod ng mga pekeng ngiti, at yung totoong kwento sa ilalim ng surface. Kaya kapag nagpakita sila, parang may nagsindi ng posporo sa isang silid na puno ng usok. Kahit na walang nakakaalam kung bakit, nararamdaman nila ito, nakikita nila ito. At yung second look o third look ng iba, yun ang kanilang kaluluwa na nagsisikap na bigyang kahulugan ng isang presensya na hindi akma sa karaniwang script. Number 7, hindi sinasadyang sinasalamin nila ang insecurities ng iba. Narito ang twist. Minsan hindi ito tungkol sa introvert. Ito ay tungkol sa kung ano ang kanilang natitrigger sa iba. Dahil ang mga introvert sa likas na katangian ay sumasalamin sa mga bagay pabalik. Ang insecurity mo, ang iyong pangangailangan para sa pagpapatunay, ang iyong pagkabalisa. Pinagtitinginan sila ng mga tao at ang talagang nararamdaman nila ay bakit parang na-expose ako sa paligid ng isang introvert. Dahil ang introvert ay hindi nagpo-project ng anuman, ngunit ang kanilang katahimikan ang nagsisiwalat ng lahat.
At number 8, binubuhay nila ang isang bagay na nakalimutan na ng karamihan, ang kanilang sariling inner world. Karamihan sa mga tao ay masyadong distracted upang madama ang kanilang sariling mga iniisip. Ngunit kapag ang isang introvert ay pumasok sa isang silid, ang kanilang enerhiya ay nagpapaalala sa iyo ng kung ano ang pakiramdam ng pag-iisa, kung ano ang pakiramdam ng pagsisiyasat ng sarili, kung ano ang katotohanan sa katahimikan. At may gumising na isang bagay, ang mga tao ay napapalingon minsan out of habit, napapa-second look dahil sa pagkalito, pero sa third look, yun ang kanilang sariling soul na bumubulong ng gusto ko kung anong meron sila. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na yung akala kong inner voice, hindi pala para sa ikabubuti ko. Shoutout kay Mikyo, sabi niya, ang hirap talaga labanan ng hiya at takot, lalo pag lumaki kang may trauma at takot sa ibang tao. Doon mo lang kasi malalabas yung full potential mo pag nalabanan mo yan sa sarili mo. Sabi naman ni Sabotahe Rap Vlog, accurate, hindi kailangan maging maingay para maramdaman. Maririnig natin ang alingawngaw, subalit di natin alam kung wala o merong tinamaan. At sabi naman dito ni Marie the Lightworker, maaaring yes, maaaring hindi. Ang inner voice ko ay kinakalaban ko minsan. Yun naman pala e tama. Mahirap din minsan kalabanin ang sarili nating naririnig. Sa madaling salita, minsan walang tiwala sa sarili. Good evening, Sir eypii. Maraming salamat po at God bless. At shoutout din sa mga laging nakasubaybay. Shoutout kay RJ Mera, Nathan Agripa, Introvert Isne, Annalyn Granada, Lorena Bintas, Ramlat, Christian Carl Pulido, Kati, Emma Villanueva, at kay Malia Momena Bantas. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga taong introvert ay hindi nagsusuot ng maskara, hindi nila pinalalaki ang kanilang enerhiya, hindi sila humihingi ng pagkilala, tahimik nilang dinadala ang katotohanan, at ang mga tao ay hindi sanay sa katotohanan na walang ingay. Kaya naman sila nililingon, tinititigan, minsan nakaka-attract, minsan nakakatakot, ngunit hindi kailanman ini-ignore. Hindi sila kumikinang sa pamamagitan ng pagtatry. Nagniningning sila sa pamamagitan ng pagiging sila. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na kahit mga introvert ay may inner voice din sa isip nila na maaaring sinasabotahe sila? Panoorin mo sa video na to.